Hindi lahat ng nawawala ay nawawala lang basta-basta at hindi lahat ng paaralan ay itinayo para magturo. May ilang eskwelahan na tila sumisipsip ng kaluluwa ng mga pumapasok at may mga guro na hindi na kailanman muling nakita. Ako nga pala si Mr. Kira at ang kwento ngayong gabi ay galing sa isang liham na natanggap ko mula sa isang guro. Isang guro na tila hindi lang basta naligaw, kundi nakaligtas mula sa isang paaralang hindi dapat marating. Ito ang Ang Mga Nawawalang Guro, Biringan Truth Story. Makinig ka ng mabuti, dahil baka ito na ang huling kwento bago ka matawag din. Mr. Kira, isinusulat ko ito hindi para humingi ng tulong, kundi para kahit paano'y may makaalam ng totoong nangyari sa amin. Anim kami noon, anim na bagong guro na puno ng pangarap at kaba. Pero isa na lang akong natira at hindi ko alam kung ako'y tunay na nakabalik. Ang tawag nila sa amin ay Batch Pulong Bato, grupo ng mga bagong licensed teachers mula sa iba't ibang sulok ng Eastern Visayas. Karamihan sa amin ay galing probinsya, mga baguhang sanay sa hirap, pero buo ang loob. Anim kami na sabay-sabay na naitalaga sa isang paaralan sa Samar na hindi pamilyar sa amin, San Roque Integrated School. Pero nang tingnan namin sa Google Maps, walang ganong paaralan. "Baka remote area lang," sabi ng coordinator. "Tatawagan namin ang head teacher pagdating ninyo sa bayan." July 12 iyon. Mainit, pero parang may bagyo sa paligid. Sumakay kami sa isang lumang van na inupahan ng DepEd at bandang alas 8 ng umaga, lumarga kami papuntang bayan ng Basey, Samar. Ako si Lira, 24 na taong gulang, taga Leyte. Kasama ko sina Joanne, Erwin, Micah, Teacher Lance at ang pinakabata sa amin, si Rina, kakapasa lang sa Leti. Habang papunta kami, unti-unti nang nawala ang signal sa cellphone. Wala kaming GPS kaya driver lang ang may alam ng daan. Pero ilang oras na kaming nasa kalsada, tila paikot-ikot sa isang gubat na pare-pareho lang ang tanawin.
"Dumaan na tayo rito kanina, di ba?" Tanong ni Joanne habang binubuksan ang bintana. "Ayaw na bumaba ng temperatura ng aircon," reklamo ni Erwin. Pero hindi init ang dahilan kung bakit kami pinagpapawisan, kundi ang biglaang pakiramdam na may sumusunod sa amin. Sa bandang 2:00 ng hapon, napansin namin na tumigil na ang makina. Wala na ring driver sa loob. Walang babala. Wala ring tunog. Pagbukas namin ng pinto, nasa harap na kami ng isang lumang gusali. Parang eskwelahan pero gawa sa bato. May lumang bell tower at may nakapintura sa gate. Maligayang pagdating sa paaralan ng San Roque. Walang tao. Tahimik. Walang signal. Wala ring kuryente. Pero may mga silid-aralan na bukas at sa loob may mga chalkboard na may mga nakasulat pa. Pero ang petsa sa itaas? Agosto 12, 1999. Hindi pa man kami nakakababa lahat ng van, ramdam na namin agad ang kakaibang presensya sa paligid. Tahimik, walang ihip ng hangin. Ang paaralan sa harapan namin ay tila napag-iwanan ng panahon. Luma ang pintura, may lumot ang mga pader, at ang gate ay kalawangin na. Pero may bagong pinta sa taas nito. Maligayang pagdating sa paaralan ng San Roque. "Sigurado ba kayong ito yon?" Tanong ni Erwin habang pinipilit makuha ang signal sa cellphone. "Wala na naman tayong signal eh," sagot ni Joan. Napapangiti pa kahit halatang kinakabahan. Ako si Lira, 24 na taong gulang, bagong guro mula Leyte. Kasama ko si Joan, Micah, Rina, Erwin at Lance. Anim kaming bagong assign sa isang integrated school na ayon sa DepEd ay nangangailangan ng mga bagong guro dahil sa kakulangan ng tauhan sa remote area. Pero walang nagsabi sa amin na ganito ka-remote. Lumapit kami sa pintuan ng faculty room. Bukas ito, at ang una naming naamoy ay ang halo ng amag, alikabok at luma. Parang amoy ng matandang baul na ilang taon nang hindi nabubuksan. Sa loob ay may mga mesa, armchair at bulletin board. May kalendaryo pa sa pader. Agosto 1999. Seriously? Late to ng 2 dekada, bulong ni Micah habang nilalapitan ang isang sulok kung saan may isang journal na naiwan.
Binasa ko ang isang entry. Sulat kamay ito at nanlalambot ang tuhod ko habang binubuo sa isipan ang nakasulat. Agosto 9, 1999, dalawa na naman ang hindi dumalo sa klase. May nagsabing nakita raw sila sa likod ng tanghalan, may humihila sa kanila. Pakiusap sa sinumang guro, huwag hayaang lapitan yon ng sinuman. May nagpapanggap na estudyante. "Peke, paano yon?" Tanong ni Rina habang lumalapit sa chalkboard. Tila may gumagalaw. Ang chalk, kusa itong sumusulat. Lahat kami ay napatigil. Isang linya ang unti-unting lumitaw sa harap naming anim. "Umalis kayo bago dumilim." Bigla kaming napasigaw. Nahulog si Joan sa upuan, napaatras si Erwin at halos sabay-sabay kaming nagsiksikan palabas ng faculty room. Sa labas, wala pa ring katao-tao. Ang eskwelahan ay tila nilamon ng kawalan. Walang tunog ng ibon, walang alingawngaw, wala ni isang daan pabalik. Pinagdesisyunan naming puntahan ang van para bumalik kahit walang signal. Pero pagdating namin sa kinaroroonan ng van, wala na ito. Hindi na van ang naroon, kundi isang lumang bubong na gawa sa kogon. Sa ilalim nito may mga sira-sirang bangko at isang lumang plaka na kahoy. Paaralan ng San Roque, itinatag 33 taon. "Wait, hindi ito yung nakita natin kanina," sigaw ni Erwin. "Impossible to. Literal na van to kanina," dagdag ni Lance. Nagtatakbo kami pabalik, nagkalat sa campus. Parang mas lumawak ito. Hindi na namin makita ang gate. Ang kaninang makipot at maliit na eskwelahan ay parang naging isang buong compound. May basketball court na walang ring, stage na may kurtinang kulay abo, mga silid na may lumang silyang bakal. Paglapit ni Rina sa bulletin board sa gitna ng quadrangle, huminto siya, tila nanigas. "Guys, tingnan niyo to." Lumapit kami. May mga larawan, class photos. Luma, black and white, walang pangalan pero may taon. 1957, 1961, 1964. May mga guro sa mga litrato, nakabarong at bestida, nakangiti. Tila normal. Pero "Parang kamukha ko tong isa," bulong ni Micah. Pagtingin naming lahat sa larawan ng faculty ng 1961, natigilan kami.
Anim ang guro. At sila ay kopyang-kopya ang itsura namin. Ako ang babaeng nasa gitna. Si Erwin at Lance ang nasa likod. Si Joanne, Rina at Micah nandoon din. Hindi pwedeng coincidence. Hindi pwedeng Photoshop. Ang mata, ngiti, ayos ng buhok, kami iyon. Pero paano? Ha, hindi totoo to, usal ni Joanne habang napapaatras. Bigla, mula sa likod ng lumang stage, may narinig kaming kaluskos. Tok, tok, tok. Parang may naglalakad na may mabigat na sapatos. Mabagal, pababa sa kahoy na hagdan. Tumigil kami sa paghinga. "Walang tumatao doon kanina, di ba?" Tanong ni Lance. Wala talaga," bulong ni Rina habang nagsisimula ng mangilid ang luha sa kanyang mata. May anino, mahaba, parang bata, pero kulang sa ulo. Tumakbo kami, hindi na kami lumingon. Pinilit naming hanapin muli ang faculty room pero hindi na namin ito mahanap. Para kaming umiikot lang sa parehong lugar. Ang mga silid-aralan ay nagsimulang magdoble. Isang grade 2 room dito at sa kabilang bahagi ng campus may isa pa, parehong layout. Parang paulit-ulit, parang loop, parang ayaw kaming palabasin. Hindi ko na alam kung anong oras na. Hindi ko na rin alam kung gaano na kami katagal dito. Pero isang bagay ang malinaw, ang lugar na ito ay hindi ordinaryong paaralan. At tayong anim ay hindi lang basta mga bisita dito. Pagkatapos ng insidenteng iyon sa bulletin board, tumigil kami saglit sa lilim ng isang puno malapit sa covered court. Uhaw, pagod, at nanginginig. Nagsimula nang bumagsak ang ulan pero imbes na bumigat ang hangin gaya ng inaasahan, nagsimulang tumahimik ang paligid. Ang ulan ay parang maliliit na patak lamang na humahampas sa lupa ng walang tunog. "Hindi na normal to," sabi ni John habang nakaupo sa basa ng simento. "Paulit-ulit tayong umiikot. May apat na grade 2 rooms na nakita ko. Pare-pareho. Parehong layout, parehong sulok ang may upuan na sira." "Ako rin," sabay ni Mika. "Ang room ng kinder, nakita ko sa kabilang gusali, tapos nakita ko ulit pagliko ko sa kabilang dulo. Isa lang dapat, di ba?" "Loop," bulong ni Lance. "Para tayong nasa time loop. Or spatial trap," dagdag ko. "Biringan, ito na ba yon?" Napatingin si Erwin sa akin. "Biringan? Yung engkantadong lungsod?" Tumango ako. May alamat. Yung mga naliligaw sa Samar biglang napupunta sa lugar na wala sa mapa. Maganda raw ang lungsod pero kung hindi ka taga roon, mawawala ka.
"Pero nasan ang ganda?" sabat ni Rina, halos umiiyak. "Wala tayong makitang tao. Wala tayong makitang buhay. Puro lumang litrato, bulok na silid, at anino sa dilim." Napapikit ako. Hindi ko rin alam ang sagot. Pero isang bagay ang sigurado. Ang oras dito ay hindi normal. 3 oras at 15 minuto ng hapon. Ang relo ni Erwin ay huminto. Ganon din ang relo ko. Ang kay Rina, umatras ng 2 oras. Nang sinubukan naming tumakbo palabas, bumalik kami sa parehong lugar sa ilalim ng lumang stage. Doon nakita naming may bukas na pinto. Isang trapdoor. "Sino gustong bumaba?" tanong ni Lance, pilit na nagpapalakas ng loob. Tahimik kaming lahat. Ako ang naunang bumaba. Sumunod si Joanne at si Micah. Madilim sa ilalim pero may mga pailaw na kandila. Sariwa, bagong sindi. Ang amoy? Wax. Hindi alikabok. At sa paligid may mga lumang upuan, mesa, at isang blackboard. Sa gitna ng blackboard may nakasulat, "Kung sino mang bumalik, siya ang magtuturo." "Bumalik?" bulong ni Micah. Sa gilid ng silid may mga uniform na nakasabit, lumang uniform ng teacher. Parang pinagliitan. At sa ilalim ng mesa may mga folder. Isa-isa naming binuksan at nakita namin ang mga pangalan ng guro. Lira D. Ramos, Joan B. Evangelista, Erwin M. Cruz, Micah L. Dominguez, Lance G. Mendoza, Rina C. Soriano. Tumigil kami. Natulala. Hindi lang ito kaboses at kapangalan namin. Ito ang eksaktong mga pangalan namin. Buo. Kumpleto. Hindi ito pwedeng coincidence. Bulong ko. Parang sinundan natin ang sarili nating bakas. Biglang nagsindi ang mga kandila sa silid. Isa-isa. May tunog ng mga bata sa taas. Mga yapak, tawanan. May tumatawag, "Teacher, teacher." Tumarok kami paakyat at sa pagbukas namin ng trapdoor, gabi na. Ang buong eskwelahan ay maliwanag, ngunit hindi gamit ang kuryente, kundi kandila. Nakaayos ang bawat classroom, pero tila pinanatiling lumang-luma. Parang setting ng isang stage play. "Guys," bulong ni Erwin, "may mga estudyante." Lumingon kami. Sa labas ng silid-aralan, may mga batang nakauniporme. Nakatayo, nakatitig, hindi gumagalaw, tila larawan, tila manika. Isa sa kanila ang lumapit kay Rina at nagsabing, "Teacher, ikaw ang kapalit."
"Teacher, ikaw ang kapalit." Isa iyong boses ng batang babae. Manipis, malamig, parang bulong na diretsyong tumusok sa kalamnan naming anim. Si Rina ang unang nakaalalang umatras. "Hindi, hindi ako teacher nyo." Pero ang batang nasa harapan niya ay hindi na gumagalaw, tila estatwa. Maputla ang balat, tuwid ang buhok, at ang mata, wala. Walang puti, walang itim, wala. Isang malalim at madilim na hukay lang kung saan dapat ay naroon ang kanyang mga mata. Diyos ko! Napaatras si Joanne, halos matumba sa takot. Paglingon namin sa paligid, hindi lang pala isa, kundi marami. 10, 20, ang buong quadrangle ay puno ng mga bata. Lahat nakauniporme, lahat nakatayo, lahat nakatingin sa amin. Gamit ang wala nilang mata, parang mga multo ng mga estudyanteng naiwan sa pagitan ng panahon. "Bumalik tayo sa silid," sigaw ni Lance. Nagtakbuhan kami, pero sa bawat pagbukas ng pinto, hindi na ito mga normal na silid-aralan. Sa isang silid, may mga upuang nakaayos na parang altar. May kandila sa gitna, may lumang libro sa lamesa, parang seremonyang hindi dapat makita. Sa isa pang kwarto, may nakaupong mga guro. Anim sila. Nakatitig sa amin. Pero kapag nilapitan, nawawala. Parang ulap, parang alikabok na tinatangay ng hangin. "Lira," sigaw ni Micah. "Nandito sa bulletin board. May bago." Lumapit kami. Sa bulletin board kung saan kanina'y may faculty photo, may bagong larawan, bagong-bago, colored na. At kami iyon, kaming anim, nakatayo sa harap ng gusali ng San Roque, may petsa sa ilalim. Bumalik ang mga nawawalang guro, Hulyo 12, 2025. Nagtinginan kami. "Paano naging Hulyo 2? Tanong ni Erwin. "Kanina pa, Hulyo 11. Napatingin ako sa relo ko, alas 7:45 ng gabi. Pero sa ilalim ng kamay ko may guhit ng dugo sa pulso ko. Maliit lang, parang gasgas. Pero hindi ko alam kung paano nangyari. Lumingon ako kay Rina, nanlilimahid na ang blouse niya. May basang marka na parang pawis, pero asul. Asul na likido. "Hindi na to normal na pagkaligaw," sabi ni Joan. "Nilalagyan tayo ng marka." Sa gitna ng paghahanap ng daan palabas, may nakita kaming pinto sa likod ng library. May ukit sa taas. Saan patungo ang kaalaman, doon din patungo ang kaluluwa. "Wala namang ganito kanina," bulong ni Lance. Binuksan namin.
Madiin, mabigat, tila ayaw magpabukas. Pero nang marinig namin ang tila iyak ng batang lalaki, mas lalo naming pinilit. Sa loob, isang pasilyo, mahaba, masikip, at tila hindi makatotohanan ang sukat. Sa magkabilang gilid ay mga lumang larawan, black and white, ng mga batang umiiyak, guro na nakatingin sa kawalan, at mga dokumentong hindi maintindihan. Nakalagay sa isang sulok, mga na-assign na guro, hindi na nakabalik. May mga pangalan, marami, marami. At sa pinakadulo ng listahan ay may bagong tinta, parang kakasulat lang. Lira D. Ramos, Joan B. Evangelista, Erwin M. Cruz, Micah L. Dominguez, Lance G. Mendoza, Rina C. Soriano. Napaatras kami. Hindi na kami nagsalita. Tumakbo kami pabalik sa courtyard pero wala na ang courtyard. Ang buong layout ng paaralan ay nagbago. Parang maze, parang gumagalaw. "Paano tayo lalabas dito?" sigaw ni Micah. Doon namin napansin ang isa pang bata, ibang-iba sa mga nauna. Nakapulang uniporme, nakangiti, may mata. Pero ang mga mata ay itim lahat, wala ring puti. At sa kanyang kamay ay may hawak na chalkboard slate. Isinulat niya, "Isa lang ang makakaalis." "Anong ibig sabihin niyan?" tanong ni Erwin. Ngumiti lang ang bata. Itinuro kami isa-isa, para bang pumipili. At pagkatapos, tumalikod ito at naglaho sa anino. Isa lang ang makakaalis. Iyan ang huling mensaheng iniwan ng batang may itim na mata. Hindi na kami nagsalita. Nakatitig lang kami sa isa't isa habang ang paligid ay tila lumiliit. Ang paaralan ay patuloy na nag-iiba ng anyo. Ang silid-aralan ay naging pasilyo, ang pasilyo ay naging bodega, ang bintana ay lumilipat ng lugar. Wala kaming tiyak na daan. Parang pinaglalaruan kami. "Hindi ko alam kung anong gusto nila," bulong ni Micah habang umiiyak sa tabi ko. "Huwag tayong maghiwa-hiwalay," sabi ni Erwin. "Baka yun ang gusto nila. Pag isa sa atin na wala, tapos na tayo." Pero nagsimula nang mangyari ang hindi inaasahan. Habang naglalakad kami sa isang koridor, nawala si Rina. Wala kaming narinig. Isang iglap lang. Nasa likod namin siya, hawak pa ang bag niya, tapos nawala. "Rina!" sigaw ko, halos mabaliw. Wala. Ni anino. Parang nilamon ng hangin. Biglang lumiwanag ang bulletin board sa dulo ng pasilyo. Lumapit kami. May bagong larawan, limang guro na lang. Nakatayo pa rin sa harap ng gusali. Si Rina, wala na.
"Isa-isa tayong tinatanggal," sabi ni Lance. "At yung nakikita natin sa larawan, yun ang totoo." "Hindi ako papayag," bulalas ni John. "Hindi ko hahayaan na ako ang maiwan." Dahil sa matinding takot, nagdesisyon kaming hanapin muli ang library. Doon kasi namin unang nakita ang trapdoor. Baka ito ang tanging daan pabalik. Ngunit sa pagbalik namin, ang library ay naging chapel, may altar, may mga nakasinding kandila at sa gitna may itim na pinto, kakaiba, tila gawa sa kahoy na hindi sa mundong ito, may ukit sa taas. Ang makakakita sa liwanag ay di na maaaring lumingon. "Papasukin natin to," sabi ni Lance. "Wala na tayong ibang paraan." Sa loob ng pinto ay isang silid, bilog ang hugis, may mga simbolo sa pader at sa gitna ay may salamin. Tila ordinaryong salamin lang, ngunit sa paglapit ko, iba ang refleksyon. Hindi ako, hindi kami, kundi mga guro na matagal ng patay, nakabitin, nakahandusay. May mga sulat sa sahig na gamit ang sariling dugo. Ginawa kong tama. Ako ang pinili. Pasensya na. Sa ilalim ng salamin ay may kahon, may sulat sa ibabaw. Kung sino ang pipili, makakaalis. Ang iba, mananatili. Pipili? Tanong ni Mika. Oo. Isang kailangang magdesisyon. Isa lang ang makakaalis. Nagkatinginan kami. Katahimikan. Ako, si Joanne, si Micah, si Erwin, si Lance, lima na lang kami. Lahat nangangarap na makaalis. Lahat takot maiwan. Pero paano kung wala nang ibang paraan? Lumapit ako. Binuksan ko ang kahon. Lima ang pangalan. Isa lang ang may kahon na walang laman sa ilalim. Isang simbolo lang ang nandun. Bilog, may tuldok sa gitna. Sa ilalim ng pangalan ni Joanne. "Hindi," sigaw ni Joanne. "Hindi ko pipiliin to." Pero hindi na niya kailangang pumili. Napuno ng liwanag ang silid. Isa-isa kaming nawala sa loob, hanggang ako na lang ang natira. Nagising ako sa highway, basang-basa ng ulan, walang ibang sasakyan. Hawak ko ang ID ko. Nakabukas ang cellphone ko. May signal na. Tumawag ako. Sinundo ako ng mga tanod sa bayan. Wala raw eskwelahan na San Roque Integrated School sa buong Basey. Wala ring records ng mga kasama kong guro. Pati mga pangalan nila, walang naitalang board passer o teacher license. Pero alam ko, totoo sila, totoo ang nangyari. Isinulat ko ang lahat sa isang diary, bawat detalye, isinilid ko sa isang sobre. At ngayon, ipinapadala ko ito sa iyo, Mr. Kira. Ikaw na lang ang natitirang pwedeng makaalam ng lahat kung mabasa mo ito.
Iwasan mong tanggapin ang assignment sa lugar na wala sa mapa. At kung may makita kang batang walang mata, wala nang balikan. Ang mundo ay may mga lugar na hindi minarkahan sa mapa, mga espasyo sa pagitan ng realidad at alamat. At minsan, tayo mismo ang inaanyayahang pumasok, hindi para matuto, kundi para hindi na makaalis. At diyan nagtatapos ang kwento ng mga gurong hindi na muling nakita, isang lihim na sinadyang itago, ngunit ngayon, alam mo na. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa iba pang kwentong hindi mo malilimutan. Hanggang sa muli nating pagkikita sa dilim, ako si Mr. Kira.